Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan. Punta kami sa kaibigan nito. Magsiservice daw siya ng hair straightening. So, sasamahan ko siya kasi
Tanga-tanga <unintelligible>
bibigyan niya daw ako ng fifty percent na kikitain niya for today.
Ano?
So, thank you, Day. Nabibigyan mo ako ng fifty percent. Siya nga pala yung kaibigan kong baklang bakulaw. <laughs> Na nagmamaganda, na wala namang ginanda. O, di ba? Ang ganda, fresh, oh. Fresh siya. Galing siya nag, ano, nag mountain climbing. Nag, ano sila, namasyal sila ng ah, batchmate niya. Batchmate or classmate talaga? Classmate talaga.
Bobo? Ang bobo dai.
Hindi, siyempre, baka magkakilala lang kayo tapos same lang kayo ng ano, di ba? So, classmate talaga.
Classmate gagi.
Ah, classmate daw talaga, hindi to, ah, hindi pala batchmate lang. Nagkita sila since, ah, first time niyo ba magkita?
No.
Talaga ba? First time niyo magkita?
Ay, every off mo pumupunta dito sa akin 'yan.
Buti ka pa, buti ka pa, ano no, may mga classmate ka dito kakilala mo. Ako wala, dahil hindi ko alam kung may mga classmate ba ako dito.
Si Britney, kababayan mo, kapitbahay mo.
Ah, talaga ba?
Si Britney, ikaw, 'di ba yung si yung singer dito, 'di ba kaba kababa kabarangay mo?
Ah, oo. Pero hindi ko naman siya ano, hindi ko naman siya classmate or ano.
At least may kababayan ka nakita dito.
Dito, di, ay, dyan nga pala yun. Saan kaya, saan nga, ah, saan pala siya nakatira kaya, no?
Uy, gago.
Saan kaya siya nakatira? No?
Di ka tumitingin.
Di naman yung sasagasa kasi may ano naman yun. Mahina lang yung andar niya. Saan kaya siya nakatira, Day? Pero sabi niya Al Rigga lang daw siya nakatira.
Dito lang siya nakatira, day.
Oo nga, no? Meron akong ano rito, as in, ah, same place lang kami ng lugar sa Cebu, pero sa tagal namin dito sa Dubai, first time lang kami nagkita sa bar pa kung saan siya nagtatrabaho. Pero singer siya sa bar, hindi siya ano ha.
Day, kasya na 'to no, day 'no?
Ha?
Day, kasya na 'to 'no? Itong gamot, kasya na 'to?
Kasi na ba, ano, suklayin mo lang.
Ikaw mag-apply.
Kung ako mag-apply. May gloves ka ba?
Ay puta, yung gloves nakalimutan, ay dala ko pala.
Kasi ayoko magkamay. Pero kasi pag gloves kasi mas maganda.
O para maano ma o tulong na tayo mag mag-apply.
Ma maano mo talaga siya ba? Hindi ka nagsabi.
Para para mabilisan.
Hindi, meron akong ano, meron akong keratin doon. Ano.
Meron nga ako dito, day, yung natira ko pa 'to nung isang araw, ay nung nung dati pa.
Ah, okay lang kung ano. Pero at least madami-dami pa naman, di ba?
Oo, madami pa naman 'to, eh. Kasi 'pag keratin naman papatuyuin naman natin 'to. Day, papatuyuin 'to, ah, hindi 'to ano, hindi 'to binabanlawan.
Ayan. Ah, hindi, hindi na babadlawan? Diretso na?
Ayun.
Yung katulad sa ginagawa ko?
Hindi, ano to, um, yung sa'yo kasi binabanlawan pagkatapos ng paglagay ng gamot.
Oo.
Ito hindi, uh, patuyuin mo, blower.
Oo nga.
Katulad nung, ano natin sa Alwarka.
Oo nga, ganun nga. Sa babae niya.
Ha?
Sa babae niya.
Dito, alam ko yun.
Ah, okay. Pakita ko yung mga lugar guys ha. Ayan, medyo maaga pa dito. Actually, six, ano na rito.
Kasi nagpa-keratin daw siya.
Mag-aalas sais na po ng gabi.
Guys, nagpa-keratin daw siya. Ngayon, nagpa- nagpa-keratin daw siya tapos na, nasunog daw yung buhok niya.
Paano nagpakiratin tapos nasunog yung buhok niya?
Six months daw yata yun.
Ayan.
Nasunog daw kasi binleach daw yun. Sabi ko masusunog talaga yun kasi binleach.
Mm-mm. Siya, sino, sino nag-bleach siya?
Hindi, yung kakilala niya daw kasi nawa nga daw siya kasi walang trabaho.
Ah.
Sabi ko, masusunog talaga yun kasi binleach. Okay lang sana kung...
Oo. Yung mga lugar guys.
Sabi ko, okay lang sana kung binleach niya muna tapos mga after one week or two weeks, saka siya nagpa-keratin.
Saan?
Okay.
Ay, ito yung Avenue Hotel. Ito yung Avenue Hotel. Namatay siya. Ayan guys, nakauwi na kami. Nakauwi na kami, pero <sighs> nandito pa ako sa labas ng isang supermarket dahil yung kasama ko nasa loob ng supermarket at yung ginawa namin ng uh, keratin sa hair niya, nagpapabarya sila ng pera dahil walang barya yung nagbabayad sa kanya. So, nandito ako sa labas naghihintay. And uuwi na kami and magluluto ulit, kakain kahit dahil di pa ako kumakain. Diyos ko! Ah, uh, almost eighteen, nineteen hours na ako hindi kumakain, wala pang tubig sa katawan. Nafe-feel ko ng hilo-hilo. Nahihilo na ako ng light. Kaya ayan, naghihintay ako sa friend ko. Ayan na, nakalabas na sila. Ayan, nakalabas na sila. Thank you, te! Ayan, nakalabas na sila. Yun yung ginawa namin. Thank you, te. Bye-bye.
Nagtaya na ako dun, Day. Tataya ka ba?
Ayan. Ayan, medyo nahagard tayo ng light. Medyo nahagard tayo ng light. Uh, punta muna kami sa isang supermarket. Pupusta muna kami. Pupusta daw siya kasi sugarol siya.
Alam, ilan ba tatayan mo?
Ano?
Ilan, ilan tatayan mo?
Ikaw, tumaya ka sa sarili mo.
Taya mo, bantayan mo.
Ah, tataya ako. Sige.
Isang daan, bibili ko ng
Ayan, tataya kami muna ng dream draw. Like, uh, parang lotto siya. Pero hindi siya lotto dito, ha. So, tataya muna kami. Ayan, naglalakad kami. Lakad-lakad. Sa maraming tao.
Nahihilo na ako, day.
Bilisan mo na.
May kanin na ba doon? Di ba may luto ka ng ulam?
Oo, may kanin. Meron na. O yun na muna kainin natin. Papak na lang natin yung ano.
Ah. Oh, habang ano, habang kumakain tayo, nagsala ka ng lumpia kahit dalawa-dalawa lang.
Putang ina, wait lang. Baka, di, baka kinain ni Jonathan yung kanin tapos di nagsaing ng
Oo, tapos ano, magluto ka kasi magbabaon ako no. Siyempre, no, alam mo na mukha nito.
ah.
Yan guys, daming tao, tingnan nyo. Yan ang daming tao dito sa loob din, no? Yan. Dito kami pupunta sa loob. Dali kasi walang tao. Ito yung machine.
Only. Doon ka na.
Yan, yun. Ikaw mauna doon.
Tapos na nga ako.
Ay, tapos ka na ba?
Kaya nga tinatawag nga kita kanina doon.
Six six number, please.
Ten only.
No, for me, for my face, not for you.
No, ten only.
Sorry, how many ticket?
Dito na ako, ha?
How many ticket?
This one new.
Six.
Yeah, one.
Ay,
Basta muna ako guys na wait lang.